So, hi guys, good morning. Eto, mag-aano ako, mag magdidikdik ako ng malunggay. Ayan. Ayan, malunggay siya guys. Didikdikin ko lang, papakatasin ko lang, tapos iinumin. Ano tingin-tingin mo? What are you looking for? Do you want me to show you? <laughs> Ba't parang ang labo naman?
Para yung ano yung kasama ko dati ba, yung asawa niya.
Mm.
Yung sa ano,
Sa social media?
yung video. Yung sa ano, yung sa social media rin.
Anong, anong nangyari? Iniwan, iniwan ng kasama mo yung asawa niya?
Wala.
Ah. Akala ko iniwan eh. <laughs>
Kompleto lang ha.
Ha?
Ano sa ano?
Pritong tuyo.
Saan tayo ba? Dito.
Ito, dito. Hindi mo pinansin yung tuyo dito eh. Katulad lang din ng isdang binili mo. Yes. Papakita ko sa inyo mamaya yung katas nito. Matagal-tagal kasi ito eh. So, yan guys. For today's video, ayan na. Yung aking malunggay na dinikdik. Tapos, papakatasin ko lang siya ng sobra. Kasi yung katas niya, iinumin ko. Ayan. Medyo matagal-tagal din tong ano kasi ang gamit ko kutsara lang eh. Dapat may pandikdik talaga ako dito eh. Ayan guys. Tapos sasalain ko lang yung katas niya. Ayan, sasalain ko lang siya dito. Dito ko siya ilalagay. Tapos iinumin ko na yung katas. Okay.
Ito, i-upload mo to.
So ito na nga guys, ang aking napiga galing sa malunggay. Ayan. So kaya tatakalin ko siya dito guys. Para hindi ako ano, mahirapan mag-inom. Yan, oh. Iinumin ko siya. Ito na guys, inumin ko na. Diyos ko Lord.
Yung bahan niya eh. Ito na bahan niya.
Ah. Oh, tatakpan ko yung ilong ko para hindi ko maamoy yung ano nito, ang baho.
Ano ba mahal?
Uh.
Ito, sabi ko ba? Ano? Ito yan.
Grabe talaga yung lasa guys.
Ah, yan.
Ang pait kung hindi ko lang kailangan uminom nito. Talaga inumin. Diba? Mamaya na lang siguro ito ulit. Sabi, di ba ito mapanis?
Ayaw ko talaga nagkakasakit kasi ayaw ko umiinom ng gamot.
Diba ano gabi? Ano ano?
So wala, no choice. Inom ako nito. Meron pa oh. Marami kasi ang katas ngayon ng malunggay na to eh. Dalawa mahigit pa. Mamaya na lang siguro to inumin. Pagkatapos ko kumain. Mamaya na lang to, mamaya na lang. Grabe. Kain muna ako, tapos inumin ko siya pagkatapos kong kain, kumain. Pero mas mapait pa yung sambong dito kaysa sa ano, malunggay. So yan lang muna guys. Ang ano pa kasi talaga ng ano ko. Kain muna ako ng kanin. Sabi kasi dapat hindi muna kumain ng kanin bago uminom nito. Kaso parang hindi ko kayang ubusin lahat ng wala pang laman ng tiyan ko. So bye na muna guys. Thank you for watching.